Hi guys! Welcome to Mommy Granny's Vlog. For today's vlog, it's tenth of the month. And remember, tenth of the month is our monthsary. Monthsary namin. May baso pala dyan. So ayan guys, dito kami nag-dinner sa Crocodile Park sa Shabu Shabu. Yan. So ayan guys. Spaghetti, di ko alam spaghetti. Oh, may pizza din. Wala man lagi carbonara.
Naa ma'am na sa baba.
Asa?
Sa baba daw.
Ay, carbonara akong gipangita ang info. <laughs>
Asa ni halo-halo?
Favorite yun niya. Ingon siya, ay.
Halo-halo.
Lami sad among halo-halo biya diri, ma'am.
Ah, na.
Ha?
Sige.
Lami biya namo halo-halo kay kanang milk siya ba nga gi i-crush gani, ma'am, ang way ice ko.
So, walay ice. Walay ice? Ah, so sarap. Pag walay ice, sarap yun. Ikaw, maghalo-halo ka?
Halo-halo ka?
Ah, ah, ako dili.
Oh, hati.
Di ka mali.
Kung
Di, ikaw, ikaw. Gamay lang imuha.
o gamay lang.
Karon na bitaw ka ma-high blood. <laughs> Karon na mataas imong sugar.
Walay katong ana nga ano.
Gamay nga size iya ha. Kaning iya ha dako kay paborito ni niya. Tapos carbonara.
Try daw ta kay lami mo.
Oh, katura.
Kato lang po.
Isa ka isa ka set katong sa chicken na uh, shabu-shabu and then calamares, duha ka rice ilaha, and then uh, isa ka halo-halo big and small, and then carbonara sa ako ah.
Rice. Halo-halo.
Sige. Ayan, mahal, mag-hi ka. Hi! Monthsary namin. Guys, ang starter na ubos na ni Daddy. Ang starter nila ng breadstick.
Wala kasi snack.
Breadstick. So, nag-complain pa. Wala daw kaming snack sa bahay kasi hindi kami nag-snack kasi nga magdi-dinner kami. So, ito po yung ambience. Ganda. Wala pa masyadong tao. So, maganda. Hi, kasis!
Early pa man.
Early pa man. Ayan.
Maganda ang ambience sa
So, maganda rin ang ambience sa baba. Hindi, may picture na kami dyan. So, ang mga bata, si Raymart may duty. Si Rhea may, may invitation din siya, may lakad, birthday, something ng kanyang friend.
Lakad.
So, kami lang tatlo. Ayan. Buti na lang andito si sister. Kung wala, dalawa lang kami ni Daddy, oh.
So, ayan guys, abangers na sa aming dinner. Parang na-excite na ako sa shabu-shabu kasi it's been a long time hindi kami nakakain ng shabu-shabu. And then, three days na now na hindi ako nagdi-dinner with rice. Something vegetable and pasta, charot. <laughs> Pero carbohydrates pa rin. Ayan guys, abangers kayo mamaya. So, ayan po yung ambience sa baba kasi nandito kami sa itaas. Medyo kita-kita pa kasi hindi pa siya gabi. Ayan. Okay. Oh my God, parang feeling ko pala mas C P R ako dito kasi ang sounds. Ah, ganun din pala yung sa baba, oh. Pwede ka ba dyan, mahal? Kasi ano eh. Ganda dyan sa baba din. Okay. Chicken.
Chicken. Um, wala pong chicken po sa atin. Bulalo lang po yung available. Sa atin is shrimp soup. Bulalo.
Hi, Nak! <laughs> Ayan guys, seven o'clock pa pala yung party-party niya, kaya dumaan siya dito.
What's the same one?
So guys, ready na kami sa among mga B P pressure.
Labas sa Ah, kanayang
Kasi chicken lang yung set ng pagkain ng food. Pero yung soup pala walang available. So bulalo at saka shrimp. Pinili ni Daddy yung ay bulalo. So good luck. Good luck sa mga B P mamayang gabi. <laughs>
Tikdo sa sa chikaan circle.
You see? Iikot mo nga, Puds. Yeah, it should be circle.
Na kasi ito, siguro baka malaki masyado.
Atong dakong kwan.
So ito na yung calamares nila.
Yeah, it really is calamares. Kasi malaki masyado, Daps.
Oh. If you wanna know,
So, dili na.
So ayan guys, inuna na ni Daddy yung ang halo-halo.
so sama, should we eat this salt and pepper squid?
Wait, wait, sa wait muna kay nag nag-discuss pa sila.
Ayan mo na. Puds yung iyong halo-halo.
Halo-halo, ito.
Ito, try ko daw yung
Ice cream. Yung ice cream lang. Lahi lang good color.
Yan na guys, kumukulo na. Start dropping na si sister. Ayan.
hulog na na tanan.
Yes, hulog na na tanan. Ulahi lang ang sabaw. Ah, ulahi lang ang kwan.
Ako'y gunit lang, be. Ah, ikaw hulog.
So, ayan guys, tikman natin yung kanilang.
Mag-video mo.
Oh, sige, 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 sige. <laughs>
Aki oh, aki oh.
Tikman natin yung kanilang carbonara, guys.
Di kasi natin nadala ang ano. Di ko dito condiments din.
Ding.
Unsa man mo mo kabalo sa itsura?
Ay, kanon din.
Sige, bahal. Go, buga bahal.
Ikaw ka expert.
Stick. Wala ko takbo mag-stick.
Tago sa balay mo mo.
Charot. Usa, usa pa yung ni Jure?
Condiments. Ito lang ba lasa? No?
Ano daw trip sa mga Chinese tapos? Wala dahil sila meat.
Oh?
Wala sila meat.
Thank you.
Oh,
Kusog. Kabot pa dito.
may kat sabor.
Ha?
Nisita pa kahit siguro ko ni sabor.
Kasi nag-vocal pa. Kaya sila yung condiments ito.
Basta te bread steak?
Hmm. Pwede na po.
Pwede ba din natin hugasan na?
Hindi ang sila dalo. Kay tanan labay. Labay naman nila, di ba?
Hindi.
Ikaw sa balik. Gusto.
Sarap.
Yeah.